Good morning mga idol yan. Dito tayo ngayon sa may Paralaya San Agustin Sur project ko pa pong i-check natin kung ano na yung ginagawa nila dito. So yun mga idol, bali nabaha na, nabatakan nila na halos na ng skim coat yan. So nandito na yung apat na pintor natin kasi tapos na yung ating unit 1 sa may Plasang Luma project. So bali nasa taas si Marton, yan po naglalagay siya ng PVC para sa ating kisame. So bali nag-helper niya si Mario, siya yung nag-aabot at nagpuputol ng mga PVC na kailangan niya. So bali dito naman po yan, inasantidahan na natin yung hangganan ng ating lupa. So yun pinakabakod niya dito. Paikot po doon. So bali si Jomar yung ating mason na nag-aasintada dito. So yan po yung ating perspective view, yung ating pong interior. Yan po, napakaganda nito pag natapos. Sa mga gusto mag-inquire po dito, yan po yung ating contact number. So bali 2-story po ito na residential house and lot. Tignan nyo naman po yung view niya dito. It's napakaganda po. Lalo na pag nasa balcony ka, makikita mo po yung kagandahan ng bundok ng Arayat at yung paligid dito. So bali si Roland po yung nag-helper ni Jomar dito. Then pasok tayo dito sa may loob. Ayun si Tito Cesar, kinakantuhan niya yung poste dito sa may garahe natin. So yan po siya. So yan, dito tayo sa may salas. So bali, PVC na rin lang po yung kulang ng ating kisame. Kasi nakabang na yun ating mga electrical para po kung sakasakali mga ilaw is ready na rin. So dito po sa atin sa may kusina natin yan, gumamit tayo ng gypsum board sa ating kisame. So akyat po tayo sa taas. So bali dito sa may tapat ng hagdanan natin yan si Sir Joseph. Siya po yung bumabatang ng skim coat natin dito.
Shout out!
So yan po, shout out po kay Sir Joseph Kapintura TV po. Pakisubscribe po siya sa may YouTube channel niya. I-check niyo po yung mga gawa niya doon sa YouTube.
So yan po si Adrian. Siya naman yung nagliliha natin dito sa wall sa may balcony natin. So check natin po yung mga ginagawa nila dito. Yan si Kerwin po, nandito siya sa isang kwarto. Pinipinis na niya yung ating kisame. At saka nagbabatak na rin po siya ng mga skim coat ng wall. Shout out naman dyan, Pogi! Seryoso ka dyan eh.
Shout out, boss!
<laughs> So yan po mga idol. Dito po tayo sa kabilang kwarto. So wala pa pong gumagawa dito. Pero yan, makita po natin. Gypsum board lahat po yung kisame natin dito sa may second floor. Ayan, pati po yung isang CR natin yan, meron na ring kisame. So ito po yung ating pinaka master bedroom. So yan po yung ating PVC. So dito po kasi PVC rin ang ilalagay natin dyan. So yan po, dito tayo sa may balcony yan dyan. Si Gani. Nagliliha na po siya dito sa atin. Di ba tita sanding machine? O taliwa yung gagamitan nyo? So yan po yung ating pinaka-balcony. May terrace tayo sa baba at saka sa taas. So gaya na po sabi ko kanina, tignan nyo po yung view natin dito pag nasa balcony ka. Yan po, napakaganda ng tanawin dito. Napaka-presko sa mata. So ayan po si Marton, siya yung naglalagay ng ating mga PVC ceiling dito sa may labas natin. So ayan po, napakaganda ng pagkakabatak niya. So mga idol, yan yung po muna yung update natin dito sa may Paralaya San Agustin Sur project po natin ng 2-story residential house and lot natin na for sale din po. Sa mga gusto mag-inquire po, i-flex natin sa screen yung number natin at yung Facebook para po sa mga katanungan na gusto nyong malaman.
Napakaluwag po ng salas niya. So mga idol, hanggang dito po yung ating video. Sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa Team Arayat Builders ng Arayat Pampanga. Hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat.
Just click here and subscribe.
Ayun po, pambato natin yan, si Bitok.
1075.
<laughs>